Pamilyar ba kayo sa isang klase ng halamang ito na animoy pako? Mayroong mahabang mga tangkay, mapipinong dahon, na animoy buntot ng pusa. At kilala nga sa katawagang salindugok. Batid mo ba na ang halamang ito pala ay maaari mong kunin at gawing isang mainam na halamang pangpaswerte? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isang halamang pangpaswerte na baka nakikita mo na pero hindi mo lamang alam, ang halamang salindugok. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang halamang Huperzia, Fair Moses, Fear Club Moses, Fortune Flower, buntot ng pusa, o kung tawagin ng karamihan, ay salindugok. Isang halamang madalas itinuturing na klase ng pako, subalit ito ay hindi kilalang kabilang nito. Madalas na makikitang tumutubo ang halamang ito na salindugok sa mga malalamig o moist na kagubatan, kasama ng ilang mga ornamental na orchids na ating kilala. Mayroong mahigit sa dalawampu't limang klase o species ng Huperzia at karaniwang matatagpuang tumutubo sa mga kagubatan o kabundukan ng East Asia, katulad ng Tibet, Japan, Korea, Hawaii at maging dito sa atin sa Pilipinas. Sa bansang China, ito nga ay popular sapagkat ginagamit din nila ito bilang herbal na medisina na mainam raw sa pagpapalakas at pagpapanatiling aktibo ng ating utak o brain function at upang maagang maiwasan ang pagkakaroon ng Alzheimer's at vascular dementia. Subalit maliban pa rito ay isa rin pala itong mainam na houseplant. Maaari mo nga itong ilagay sa bunot at gawing isang hanging plant. Lagi mo lamang itong diligan at basain upang mapanatiling fresh at kulay green.
Ngunit ilan pa lamang ang nakababatid na maaari rin pala itong kunin at gawing isang mabisang pangkalahatang pampaswerte sa negosyo man, trabaho, at upang maging magaan ang daloy o pasok ng pera sa inyo. Kung sakali na may tanim ka nga nito, patuyuin lamang ang mga dahon nito sa ilalim ng araw at buwan at ibalot sa pulang tela. Maaari mo itong pabendisyonan at palagi ngang dalhin o ilagay sa inyong mga wallet o pitaka. Isang klase ng damo o halaman lamang sa paligid. Maaring madalas ay nakikita mo na nga lamang, subalit hindi mo pinapansin. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang salindugok?
Nakita mo na ba ang halamang ito sa gilid ng daan o kalsada? At agad ngang napuna mo ang mga patilos at makukulay nitong dahon, pati na rin ang mga bulaklak. At tiyak akong napakarami nga nito sa inyong mga probinsya. Madalas lamang itong itinatanim sa mga eskwelahan, sa mga hardin at sa gilid ng mga kalsada. Subalit batid mo ba na ang halamang damong ito pala ay kinakain at isang mahalagang sangkap sa mga lutuin? Kaya halika at iyan ang ating tatalakayin. Ito ang halamang Celosia, na kilala rin sa ibang katawagan katulad ng Lagos spinach, soko, quail grass at velvet flower. Kabilang nga ito sa pamilya ng mga halamang Amaranthaceae, katulad ng Kajapa. Ang pangalan naman nitong Celosia ay nagmula sa Greek na salita na Kelios na ang ibig sabihin ay umaapoy na kulay, dahil nga sa matingkad nitong mga bulaklak. Madali nga lamang tumubo o alagaan ang halamang ito, kaya naman madalas itong ginagawang border plants at tumatagal nga ito ng anim hanggang sampung buwan ang buhay. Subalit iilan lamang ang nakaalam na maging ang halamang damong ito pala ay maraming pakinabang. Ang halamang Celosia ay mayaman nga sa mga nutrisyon katulad ng protina, calcium, iron, phosphorus, vitamin A at vitamin C, tulad rin ng ilang green leafy vegetables. Sa ibang bansa nga kagaya sa Afrika ay kanilang kinokolekta ang mga batang dahon bago pa ito mamulaklak upang gawing salad at sangkap na gulay sa mga sabaw.
Tinatawag nga nila itong Soko Yokoto na ang ibig sabihin ay busugin at pasayahin ang mga asawa. Isa ring pseudo cereal ang mga butil nito. Katulad nga ng spinach, ang mga may lambot na katawan at batang dahon nito ay isinasama nila sa mga sabaw at mga nilaga. At alam mo rin ba na maaari mo ngang irigalo ang mga bulaklak nito sa inyong kakilala bilang good luck o wish dahil ito nga ay nagpapahiwatig ng maigting na hangarin. Ngunit maliban pa rito ay makakain mo rin ang mga bulaklak ng celosia. Maaari mong pakuluan ang batang bulaklak nito, lutuin sa sauce at iba pang mga pampalasa. Kaya naman hindi lamang ito halamang ornamental o display, kundi pwede mo rin palang makain. Mga halamang nasa paligid lamang natin, nagkalat at hindi natin madalas pinapansin. Ikaw, mayroon ka bang tanim na ibang variety ng celosia? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ang comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakita mo na rin ba ang halamang ito sa inyong bakuran? Batid mo ba na ang halamang damong ito pala ay nag-uumapaw rin sa mga sustansya? At baka hindi mo pa nga batid na ito ay makakain rin pala. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga pakinabang at gamit ng damong ito na kilala nga natin dito sa Pilipinas bilang talilong o taling-taling. Ito ang halamang talilong. Simpleng halamang damo, tumutubo lamang kung saan-saan at agad mo ngang mapupuna dahil sa magaganda nitong mga rosas na bulaklak. Kilala nga ang halamang ito sa mga katawagang Ceylon spinach, talilong, taling-taling, at Philippine spinach. Isang klase ng makatas o matubig na halamang damo na tumataas nga ng mahigit sa dalawang talampakan lamang. Madalas tumubo ang mga talilong sa mga malamig at mamasa-masang lupa. At kadalasang ginagawang gulay, salad, sahog sa sopas o kaya naman ay sa nilaga. Kadalasang tumutubo nga ang talilong sa mga bansa sa U S, Caribbean, Africa at dito sa atin sa Asia. At bagaman tumutubo na nga ito dito sa atin sa Pilipinas, subalit hindi naman natin batid na napakarami pala nitong pakinabang sa atin.
Ang mga dahon ng talilong ay isang mainam na diuretic medicine na ang ibig sabihin ay nagpaparami ito sa ating ihi upang mas mailabas pa nga natin ang mga toxins sa ating katawan na mainam para sa mayroong mga heart failure, liver cirrhosis, hypertension at sakit sa bato. Mainam ring emollient o moisturizer ang halamang ito upang magkaroon ng magandang kondisyon ng balat. Mainam rin ang pagkain ito lalo na nga sa mga hindi agad natutunawan at upang makaiwas pa nga tayo sa pagkakaroon ng mga gastrointestinal disorders, constipation at irritable bowel syndrome. Mayaman din sa vitamin A ang halamang talilong na mainam upang maiwasan natin ang maagang pagkakaroon ng Alzheimer's disease. At gayon din sa vitamin C na mahusay upang maging malakas ang ating resistensya. Pinaniniwalaan ring panlunas sa paglaki ng prostate ng mga kalalakihan ang pinakuluang ugat nito na maaaring inumin dalawang beses sa isang araw. At higit sa lahat ay mahusay na pagkain para sa mga nagbabawas ng timbang. Ligtas kainin ng mga buntis o ng mga bata ang halamang ito sapagkat nakadaragdag pa nga ito ng level ng dugo sa ating katawan. Hindi ba't napakahusay ng talilong? Makakain na, masustansya na, ay marami pa palang lunas. At ang isang ito ay magandang gawing ornamental na halaman para naman sa mga kaibigan nating plantito at plantita. Ikaw, mayroon ka rin bang tanim nito sa inyong hardin o sa bakuran? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang